Ayun po, dangan po lang at tayo narito na rin. Ay naay oh. Napansin ko rin mga mais na nagsigulang na po ba. Yan. Atin pong i-harvest at maiging patuka naman sa manok. Oho, yan oh. Mm. Yan oh. Pwede po ito ano oh. Pakain natin sa manok. Mm. Yan, talagang walang tapon kahit mais. Mm. Mm, kahit po madalang ang bunga eh. Ito po na may hybrid na mais. Hindi ko sure kung ito yung pwedeng pabinhian natin. Mm. May pakain na tayo sa manok. Mm, pa dito pa. Mm. Hindi rin madali ng uwak. Oh. Kabakabak laang. Mm. Ay talaga pong pwede pwede sa manok. Ano? Oh. Manok at baboy. Ang dami pa po palang masisinop. Mm. Yan po ang gusto kong ano din. Kumbaga wala talagang masasayang baga. Kung kumpara ito'y masasayang na. Ngayon po, mapapakinabangan pa oh. Yan. Pakain sa manok. Oh. Pang-snack nila, pwede rin ho ito sa baboy. Basta ho ating hihimayin.
Yung pong mais natin ay para sa malalaking manok po natin. Ano? Ngayon po naman kukuha tayo ng asola para doon sa maliliit. Oh, atin pong medyo papatikmin ha. Para makabawas po sa pangkain po nung commercial feeds. Oh, yan. Oh. Ito po yung mga asola po sa amin ay libre. Oh, nagkalat lang po sa palayan. Yan, salamat po. Ito po yung biyaya sa amin. Oh. Yan. Mm. Yan, kusa po natubo ito. Mm. Asola. Mm. Yeah. Yan, ang dami pa po. Kaya po tayo ay nakikita ko rin sa pag-alaga natin ng manok ay may mga libre po ditong pakain. Ari, oh. Yan. Sa iba po ito kinukulture, ay sa amin po ay hindi na, oh. Natural na. Yan. Kumbaga ito rin po ang pinaka gusto ko pong mag-ano ay mangyari po ba dito sa ating farm na yung mga libre na hindi gaano napapansin, magamit po ba natin? Oo. Mm. Okay na to. Tapos po, ang isang paliwanag ko po niyan, kung makapag-produce po ba tayo ng murang ano, edi makakapagbigay din tayo ng mura. Kumbaga marami rin po makikinabang, hindi lang ako, una-una ako ang makikinabang, kasunod yung mga bibili po ba sa atin. Oh, yan. Oh. Yeah, ay depends na lang ho ang ano, ang ating ilalagay. Oh. Yeah, ito na po yun, asola. Yan, ating pong imix sa feeds.
Ha! Hey! Yan, nakawala. Hey! Ha! Hey, tapang! Hey! Nakawala po. Yan, tapang. Para po walang masayang sa ating mga ano. A-apply po natin yung mga libreng pakain. Oh. Yan, oh. Mm. Ang tapang-tapang mo. Mm. Ari po naman yung ating asula sa mga medyo sisiw pa po. Hahaluan po natin ng commercial feeds. Oh. Chick booster. Oh. Asola.
Ganado po sila, oh. Yun po ang gusto natin dito sa bukid, yung may apply yung mga libreng pakain. Oh, yan. Yung mga libreng pakain po ba sa na makukuha na dito sa palipaligid. Oh. Yan, paano po? Salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lahat. Happy lang po. Bye.